Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, Barangay Tanod patay matapos masaksak ng dahil sa alitan sa parking sa Tondo, Maynila. Mga senador umalma sa balak ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. Pagsasara ng 2,000 lotto outlets sa bansa, kwinestyon sa pagdinig sa Kamara. Ekonomiya ng Pilipinas lumago ng 5.6% noong 2023.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Dead on arrival sa ospital ang isang lalaking nasaksak ng dahil sa alitan sa parking sa Gabriela Street sa Barangay 53 sa Tondo, Maynila kagabi. Kinilala ang biktima na si Alejandro Navajas, 45 anyos at isang barangay tanod na nakipagtalo sa isa pang lalaki hanggang sa umabot sa suntukan ng alitan dakong alas 10 ng gabi nitong Martes. Makikita rin sa CCTV na may tama sa dibdib ang nakaaway ni Navajas na sinasabing unang nasaksak ng biktima. Lumalabas na anak ng nakaalitan ng biktima ang suspect sa pagkamatay ni Navajas na maaaring rumesbak lamang sa ama matapos nitong makitang duguan dahil sa pangyayari. Patuloy naman ang investigasyon ng pulisya at kasalukuyan nilang tinutugis ang nakatakas na suspect. Umalma ang mga senador sa plano umano ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na isulong ang kampanya na ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. Una nang nagpahayag si Duterte na kanyang sinabihan si Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez na umpisahan ang pagsulisit ng mga lagda para sa layuning ito. Bilang tugon, naglabas ng statement si Senator Koko Pimentel na bagamat pwedeng pag-aralan, hindi siya pabor sa separasyon. Ayon naman kay Senator Chiz Escudero, hindi posible sa ilalim ng konstitusyon ang binabalak ng dating Pangulo. Hindi rin nagpakita ng suporta ang tubong Mindanao na si Senate President Juan Miguel Zubiri. Kanyang sinabi na ang huling bagay na gusto nilang mangyari ay ang magkagulo at maging watak-watak ang ating bansa. Ayon kay Alvarez, kapag humiwalay ang Mindanao, maaaring iba ng International Criminal Court o ICC dito dahil magiging panibagong bansa ito. Kwinestyon ng mga mambabatas ang pagpapasara ng 2,000 lotto outlets ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO nang hindi inaabisuhan ng mga ahente nito. Ayon kay House Committee on Ways and Means Chairperson at Albay 2nd District Representative Joey Salceda, maaaring pinapasara ng PCSO ang lotto outlets para mapalitan ito ng online lotto o e-lotto.
Giit naman ng PCSO, underperforming umano ang mga ipinasarang lotto outlets dahil pumalya itong makuha ang sales target, ngunit kalaunay lumutang din na wala namang hinihinging target para sa agents. Saad pa ng ahensya, may kaugnayan din sa pag-implementa nila ng bagong lottery system ang pagkaka-terminate ng lotto outlets. Mariin din nilang itinanggi na pinapaboran ng ahensya ang e-lotto. Lumago ang ekonomiya ng Pilipinas ng 5.6% sa fourth quarter ng nakaraang taon at umabot sa parehong porsyento ang full year 2023 growth. Bagamat hindi nakamit ang 6 to 7% target ng gobyerno at mas mababa sa 7.6% expansion noong 2022, sinaad ni National Economic and Development Authority o NEDA Secretary Arsenio Balisacan na isa sa best performing economies ang Pilipinas sa Asia. Dagdag ni Balisacan, mas mataas ng 8.6% ang GDP expansion noong 2023 kung ikukumpara sa pre-pandemic levels. Ayon sa kalihim, ipagpapatuloy ng pamahalaan ang 6.5 to 7.5% target ngayong taon. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Can we say bilang na ang araw ng problema natin sa internal conflict natin? Sa terrorist, extremist, CPP-NPA?
Sa ilang dekadang pagkaipit ng kanlurang Mindanao mula sa bangungot ng digmaan, paano nito nahadlangan ang pagnanais na mamuhay ng malayo sa peligro?
Hanggat andyan yung mga local terrorist groups, threat pa rin yan. But of course, in our end as military, we make sure that di sila makabuelo, hindi sila makapag-conduct ng mga terroristic activities.
Sa pagpapatuloy ng espesyal na serye ng Magandang Gabi Pilipinas, abangan ang eksklusibong panayam ni Cesar Soriano kay Lieutenant General William Gonzales, Commander ng Western Mindanao Command ng Armed Forces of the Philippines.
I'm confident that we can finish the internal security problem of our country anytime soon.
Tunghayan ang pagsisikap ng pamahalaan para mapalaya ang kanlurang Mindanao mula sa kamay ng terorista. Magandang Gabi, Pilipinas. Dito lang sa PTV.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.